Kapag nagsimulang magpakita ang presensya ng Diyos sa isang tao, hindi na magiging katulad ng dati ang kanyang buhay. Napakaganda nito, nagbibigay ng kapayapaan at totoo. Subalit maraming naniniwala na ang pagkakaroon ng Espiritu Santo ay parang paglalakad sa isang walang katapusang hardin ng bulaklak, puno ng kagalakan at kapayapaan. Ngunit hindi ito ganap na ganito. Ang pagiging malapit sa Espiritu Santo ay nagdadala ng tunay na kapayapaan at katiyakan sa Diyos. Ngunit ito rin ay nagiging sanhi ng mga reaksyon sa espiritual na mundo. Sa iyong paglapit sa Diyos, ito ay tulad ng pagsisindi ng ilaw sa isang madilim na silid. At ang mga puwersang taliwas sa liwanag na ito ay susubukang ilayo ka. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang ilang karaniwang palatandaan na nararanasan ng mga taong lumalapit sa Diyos at tumatanggap ng Espiritu Santo. Mga palatandaang naranasan ko rin at bihirang mapag-usapan ng iba. Kaya, halina't samahan mo ako. Unang palatandaan, mga pagsubok. Oo, maaaring mukhang salungat, hindi ba? Dahil sinasabi ng iba na kapag nasa iyo ang Espiritu Santo, hindi ka na makakaranas ng kahirapan, ngunit hindi ito totoo. Sa Juan, Kabanata 16, talata 33, pinaalalahanan tayo ni Jesus. Sa mundo, magkakaroon kayo ng mga pagsubok, ngunit magpakatatag kayo na pagtagumpayan ko ang mundo. Ang talatang ito ay nagsasabi na sa ating paglakad kasama si Kristo, nakikibahagi tayo sa katotohanan at liwanag, ngunit ito ay magbubunga ng pagtutol mula sa mga puwersa ng kasamaan na tumututol sa sinumang lumalapit sa Diyos. Ang mga negatibong reaksyon na ito ay maaaring lumitaw sa mga nakakagulat at hindi inaasahang paraan. Maaari itong magpakita bilang mga hidwaan sa mga kaibigan at pamilya, mga sandali ng stress o mga hamon na tila lumalakas ng walang dahilan. Ang mga hadlang na ito ay hindi palatandaan na iniwan ka na ng Diyos o na may mali sa iyong pananampalataya. Sa katunayan, ito ay isang kumpirmasyon na ikaw ay nasa tamang landas. Sa mga taga-Efeso, Kabanata 6, talata 12, pinaalalahanan tayo ni Pablo na ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadilimang ito ng sanlibutan, laban sa mga hukbong espiritual ng kasamaan. Ibig sabihin, ang mga pagsubok na dumarating ay indikasyon ng isang espiritual na labanan. Ang kaaway ay hindi nakikipaglaban sa mga nasa kadiliman, nilalabanan niya ang mga lumalapit sa liwanag. At karaniwang kasabay ng mga pagsubok na ito ay dumarating ang pakiramdam ng pag-iisa o paglalayo.
Minsan, sa isang yugto ng ating buhay, maaari tayong makaranas ng pakiramdam ng pag-iisa, isang uri ng paglalayo sa mga tao at mga bagay na dati bahagi ng ating pang-araw-araw. Bagamat ito'y nakakalito, alamin na ang pag-iisa ay maaaring maging kasangkapan ng Diyos upang ihanda tayo at isang malinaw na tanda ng Espiritu Santo sa iyong buhay. Kapag may natatanging layunin ng Diyos para sa atin, sinisimulan niya tayong ilayo sa mga impluwensyang hindi nakakatulong sa ating espiritual na paglalakbay. Inaalis niya ang mga bagay na sa kaloob-looban maaaring makompromiso ang ating landas. Ang pag-iisang ito ay isang banal na paghahanda. Sa mga Kawikaan, Kabanata 13, Talata 20, mababasa natin na ang nakikisama sa mga marurunong ay magiging marunong, ngunit ang kasama ng mga hangal ay magdurusa. Ang paghihiwalay na ito na isinasagawa ng Diyos ay may layunin upang tayo'y protektahan at patatagin, upang tayo'y makapagpatuloy sa paglago sa pananampalataya ng walang mga hadlang. Marahil naranasan mo na ito, ang pakiramdam na ang ilang mga koneksyon ay humina o kahit nasira. Ang paglayo na ito ay isang pagkakataon upang magtuon at mag-mature sa espiritual. Lumilikha ang Diyos ng isang kapaligiran kung saan maaari mong marinig ang kanyang tinig ng mas malinaw, malayo sa mga abala at impluwensya ng mundo. Ang pag-iisa ay nagtutulak sa atin na tumingin sa ating kalooban at higit sa lahat sa Diyos. Ipinakita sa atin ni Jesus ang perpektong halimbawa nito. Madalas siyang lumalayo upang manalangin at maghanap ng pakikipag-ugnayan sa Ama. Tulad sa Lucas, Kabanata 5, Talata 16, kung saan nasusulat, ngunit si Jesus ay lumalayo sa mga liblib na lugar upang manalangin. Ang ganitong panahon ng pag-iisa ay nagbigay daan sa kanya upang ma-renew at maghanda para sa misyong nasa kanyang harapan. At ito rin ay mahalaga para sa atin. Isang pangkaraniwang nangyayari sa panahong ito ng introspeksyon ay ang mga distraksyon sa panalangin. Ang mga distraksyon at paglihis ng atensyon sa espiritual ay mga banayad ngunit makapangyarihang hadlang na kinakaharap natin sa ating paglalakbay kasama ang Diyos. Minsan tayo ay nananalangin at bigla na lang ang ating isipan ay nagsisimulang gumala sa mga gawain ng araw, mga alalahaning pinansyal o mga walang kaugnayang kaisipan. Ang ganitong pangyayari ay hindi lamang isyu ng konsentrasyon. Ito ay isang tahimik na labanan na nagpapakita ng halaga na nakikita ng kaaway sa ating espiritual na paghahanap.
Ang mga distraksyong ito ay nangyayari sapagkat ang oras na inilalaan natin sa Diyos ay mahalaga at may kakayahang baguhin tayo. Isang halimbawa sa Biblia na nagpapakita ng ganitong uri ng labanan ay ang talinghaga ng manghahasik. Sa Mateo, Kabanata 13, Talata 19, si Jesus ay nagsalita tungkol sa binhi na nahulog sa tabi ng daan at kaagad na kinain ng mga ibon. Ipinaliwanag niya na ang binhing ito ay kumakatawan sa mga nakikinig ng salita. Ngunit bago pa man ito mag-ugat sa kanilang puso, dumating ang masama at inagaw ito. Ang mga distraksyong ito ay maaaring itulad sa mga ibon na sinusubukang agawin sa atin ang salita ng Diyos bago pa man ito magkaroon ng pagkakataong lumago. Ang mga distraksyong espiritual na ito ay may malinaw na layunin, ang gawin kang sumuko. Alam ng kaaway na ang oras na ginugugol natin kasama ang Diyos ay nagpapalakas sa ating espiritu, kaya't sinusubukan niyang agawin ang mga mahahalagang sandaling ito sa anumang paraan. Ngunit sa kabila ng lahat, ipinapakita rin nito na ang Espiritu Santo ay kumikilos sa atin. Ang mga senyales ng pag-atake at mga pagsubok na lumilitaw tuwing hinahanap natin ang presensya ng Diyos ay nagpapahiwatig ng ating halaga sa espiritual na aspeto. Naririyan ang Espiritu Santo sa atin dahil kung hindi, wala sanang ganitong labanan upang hadlangan ang ating koneksyon. Ang ating pagnanais na lumapit sa Diyos ang nagpapalakas ng espiritual na paglaban na ito at pinalalakas tayo ng Espiritu Santo upang labanan ito. At oo, sa presensya ng Espiritu Santo sa ating mga buhay, ang liwanag na ating ibinubuga ay napakalakas, kaya't kadalasang nagdadala ito ng mga chismis, paninira at maging inggit sa ating paligid. Nangyayari ito dahil kapag ang isang tao ay nagsisimulang mamuhay ng mas malapit sa Diyos, ang kanyang mga aksyon at mga desisyon ay natural na nagiging sanhi ng pagkaabala ng mga taong malayo sa liwanag na ito. Sa Kawikaan, Kabanata 16, Talata 7, mababasa natin, kapag ang mga daan ng isang tao ay kalugod-lugod sa Panginoon, pati ang kanyang mga kaaway ay magkakaroon ng kapayapaan sa kanya. Subalit bago marating ang ganitong kapayapaan, ang ating pagbabago ay maaaring makapagpabago ng mga bagay sa ating paligid. Alalahanin natin ang kwento ni Jose, anak ni Jacob, na ang mismong mga kapatid ay napuno ng inggit dahil sa mga pangarap na ibinigay ng Diyos sa kanya at sa mga pagpapala na nakalaan sa kanya, Genesis Kabanata 37. Ang mga kapatid ni Jose ay nagalit sa pabor ng Diyos sa kanya at nagtangka silang sirain siya. Ngunit sa huli, nanaig ang plano ng Diyos sa buhay ni Jose at lahat ng bagay na tila laban sa kanya ay nagbunga para sa mas mataas na layunin.
Si Jose ay isang halimbawa ng kung paano ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay ay maaaring magdulot ng negatibong reaksyon, ngunit kahit sa gitna ng mga pagsubok na ito, may plano ang Diyos. Ang presensya ng mga pag-uusap sa likod o mga tao na sumusubok na hadlangan tayo ay hindi dapat maging dahilan upang tayo ay lumayo sa layunin ng Diyos. Sa halip, ito ay dapat na maglapit pa sa atin sa Diyos bilang paalala na ang ating liwanag ay tunay na nakakainis sa kanila. Paalala din sa atin ni Jesus tungkol dito sa Mateo, Kabanata 5, Talata 11. Mapalad kayo kung kayo'y inuusig, pinaparatangan at sinasabihan ng kasamaan dahil sa akin. Kahit sa gitna ng lahat ng mga laban, mga tsismis, mga pagsubok na dumarating, at bigat ng mga pagsubok na sinusubukang iligaw tayo, mayroong isang bagay na ibinibigay sa atin ng Espiritu Santo na walang sinuman ang makakapantay o makakapagpalit. Isang kapayapaang hindi maipaliwanag. Ito ay isang kapayapaan na hindi nagmumula sa kawalan ng problema, kundi isang panloob na lakas na nagbibigay daan sa atin na manatiling matatag at payapa kahit na tila bumabagsak ang lahat sa ating paligid. Ang kapayapaang ito na ibinibigay ng Espiritu Santo ay binanggit sa Filipos, Kabanata 4, Talata 7. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang abutin ng pag-iisip ng tao, ang siyang mag-iingat sa inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Hindi ito isang kapayapaang nakadepende sa panlabas na mga sitwasyon, kundi isang daloy na nagmumula sa ating kalooban, dumadaloy na parang ilog na hindi natutuyo anuman ang mangyari sa paligid. Ang banal na kapayapaang ito ay hindi lamang pansamantalang pakiramdam, kundi isang patuloy na bunga na lumalago habang tayo ay nananatiling konektado sa Diyos, humaharap at nalalampasan ang bawat laban sa pananampalataya. Isipin natin ang buhay ni Pablo na kahit sa harap ng mga pagkakakulong, pagkalunod at pag-uusig ay nagpatotoo na kaya niyang mamuhay ng may kasiyahan sa anumang kalagayan. Sa Filipos, Kabanata 4, Talata 11, isinulat niya, "Natuto akong masiyahan sa anumang kalagayan." Ang kasiyahang ito, ang kapayapaang ito ay patunay ng patuloy na pagsuporta ng Espiritu Santo sa bawat hakbang niya. Ang kapayapaang ito ay isa sa mga pinakamalaking palatandaan ng presensya ng Espiritu Santo, sapagkat ito ay nagmumula sa matatag na katiyakang tayo ay nasa mga kamay ng Diyos.
Ang kapayapaan ng Espiritu Santo na inilalagay sa ating puso ay isang angkla. Ito ang kapayapaang nagpapatunay na kahit sa gitna ng mga pagsubok, ang Diyos ay kasama natin, gumagabay at sumusuporta sa bawat isa sa ating mga hakbang. At ang kapayapaang ito ay kasabay ng isang bagay na kasinglalim din, ang paninindigan sa harap ng kasalanan. Ito ay isa pang makapangyarihang tanda ng kanyang presensya, isang natatangi at personal na karanasan na nagpapakita ng pag-aalaga ng Diyos sa atin upang tayo ay mahubog at mailapit sa Kanya. Ang paninindigang ito ay hindi isang walang kabuluhang pagkakasala o bigat na nagpaparamdam sa atin na hindi karapat-dapat. Sa halip, ito ay isang mapagmahal na paggabay na nagbubukas sa atin ng mga mata sa ating mga pagkakamali, sa tunay na pagsisisi at tapat na hangarin para sa pagbabago. Isipin ang karanasan ni David, halimbawa. Kahit siya ay isang taong kalugod-lugod sa puso ng Diyos, siya ay nagkasala ng malubha sa pamamagitan ng kanyang pakikiapid kay Bathsheba. Ngunit nang harapin siya ng propetang si Natan, hindi niya pinatigas ang kanyang puso ni naghanap ng palusot. Sa halip, siya ay nabagbag sa tunay na pagsisisi. Sa Salmo 51, nakikita natin si David na nagbuhos ng kanyang kaluluwa sa harap ng Diyos. "Lumikha ka sa akin ng isang dalisay na puso, O Diyos, at baguhin ang matibay na espiritu sa loob ko." Salmo 51, talatang 10. Ang naranasan ni David doon ay isang tunay na pananabik para sa pagbabago na nagpalapit pa sa kanya sa Diyos. Naramdaman niya ang sakit ng pagkakamali, ngunit naranasan din niya ang yakap ng kapatawaran at panibagong pagkakataon. Kapag tayo'y kinukumbinsi ng Espiritu Santo tungkol sa kasalanan, tayo'y ginagabayan niya patungo sa pagbabago sa isang bagong landas. At marahil naranasan mo na rin ang ganito, maaring ito'y isang salitang binitiwan ng hindi pinag-isipan o isang asal na hindi nagpakita ng pag-ibig ni Kristo. Kumilos siya ng mahinahon sa ating puso, dinadala tayo sa isang uri ng kalungkutan na nagbubunga ng pagsisisi, gaya ng sinasabi sa Juan, Kabanata 16, talatang 8, siya ay magpapahayag sa mundo ng kasalanan, katuwiran at kahatulan. Ang pagkakumbinsi sa kasalanan ay hindi tayo iniiwang natutulala sa pagkakasala. Bagkus ay inaanyayahan tayong magbago. Ipinapakita nito na aktibong gumagawa ang Espiritu Santo sa ating puso, Pinadadalisay tayo at inihahanda para sa mas masunuring pamumuhay sa Diyos. Ang tandang ito ay nagtutulak sa atin na maghangad ng kabanalan, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig, at ipinapaalala sa atin na tayo'y mga minamahal na anak, tinawag para sa isang buhay ng tunay at nagbabagong pagtatalaga. Ang pagkakumbinsi sa kasalanan ay nagdudulot din ng isang mas malalim na pagtingin sa halaga ng bawat buhay at ang pangangailangan na lahat ay makaranas ng kapayapaan at kapatawaran kay Jesus. Kapag tayo'y binago at pinadalisay ng Espiritu Santo, tinatawag din niya tayong tumingin lampas sa ating mga sarili upang makakita ng may pagmamahal at habag sa mga taong malayo pa sa Diyos. Hindi lamang ito isang pansamantalang kagustuhan na tumulong, kundi isang mabigat at patuloy na pagnanais na manalangin, magtaguyod at ipamahagi ang mabuting balita sa mga hindi pa nakakakilala sa Kanya. Maaaring naranasan mo na rin ang ganitong pakiramdam. Naalala mo ba ang isang kaibigan, kamag-anak, o kahit isang taong nakasalubong mo lamang at bigla mong naramdaman ang isang hindi maipaliwanag na hangaring magsalita tungkol sa Diyos? O kaya naman ang sandaling iyon kung saan kahit wala kang dahilan, nakaramdam ka ng pangangailangang ipanalangin ang isang tao? Ito ang Espiritu Santo na gumigising sa iyo ng parehong habag na naramdaman ni Jesus. Sa Mateo, Kabanata 9, talatang 36, makikita natin na si Jesus sa pagtingin niya sa mga tao ay nahabag sa kanila sapagkat sila'y nangapapagal at nangangalat tulad ng mga tupang walang pastol. Ang mapagmalasakit na pagmamahal na ito, na nakikita ang kirot at pangangailangang espiritual ng iba, ay ang nililinang ng Espiritu Santo sa atin. Ang kaligtasan ng mga naliligaw ay nagiging pangunahing layunin, hindi bilang isang obligasyon, kundi bilang isang matinding hangarin. Ang layuning ito ang nagtutulak sa atin na mag-ebanghelyo, ibahagi ang ating sariling karanasan sa Diyos at ipahayag ang pagmamahal na ating natanggap. Ito ay higit pa sa mga salita. Ito ay ang mismong Espiritu sa atin, ginagamit ang ating mga karanasan at kwento upang maantig ang buhay ng iba. Sa huli, nais ng Diyos na maranasan ng lahat ang kapayapaan at kaligtasan, at tayo ay inaanyayahan niya na maging bahagi ng plano na ito. Ang hangaring manalangin at mamagitan para sa kaligtasan ng iba ay isa sa pinakamagandang tanda ng presensya ng Espiritu Santo sa ating buhay.
Binabago niya ang ating puso upang mahalin katulad ng pagmamahal ni Jesus, upang maibahagi natin ang pag-asang natagpuan natin sa Kanya. At kapag nararamdaman mo ang madaliang pagnanasa na mag-ebanghelyo, na ipanalangin ang mga naliligaw, tandaan na ito ang Espiritu Santo na gumagabay sa iyong mga hakbang. Hinuhubog ka upang maging buhay na instrumento ng biyaya at katotohanan ng Diyos sa mundo. Bibigyan ka rin niya ng isang bagay na higit na mahalaga, isang lakas na higit pa sa natural upang labanan ang mga tukso sa paligid mo. Ang lakas na ito ay hindi nagmumula lamang sa ating sariling kakayahan, kundi ito ay bunga ng patuloy na presensya ng Espiritu Santo na nagbibigay sa atin ng kakayahan, kaalaman at nagpapaalala sa atin ng mga katotohanan ng salita ng Diyos. Sa Juan, Kabanata 14, talatang 26, pinaalalahanan tayo ni Jesus na ang Espiritu Santo ay magtuturo sa atin ng lahat ng bagay at magpapaalala sa atin ng lahat ng sinabi niya sa atin. At ngayon, ang huling at pinakamakapangyarihang mga palatandaan, ang salita ng Diyos na dati tila malayo o mahirap maunawaan, ay nagiging isang batis ng buhay na bumubukal sa loob natin. Bawat talata ay naghahayag na parang ito'y isinulat ng direkta para sa ating puso at nauunawaan natin na ang Biblia ay higit pa sa isang sinaunang aklat. Ito ang hininga ng Diyos na nakikipag-usap sa atin at nagpapanibago ng ating pananampalataya. Gaya ng sinabi ng salmista sa Salmos, Kabanata 119, talatang 103, "Ang iyong mga salita ay matamis sa aking panlasa, higit pa sa pulot sa aking bibig." Ito ang kapangyarihan ng presensya ng Espiritu. Binibigyan niya tayo ng pananabik sa Diyos at binabago ang ating pananaw at damdamin sa mundo. At ang ating pagnanasa na sumamba sa Diyos ay lumalago ng husto na hindi natin ito maitatago sa mga formal na sandali ng pagsamba lamang. Ang pagsamba ay nagiging isang tuloy-tuloy na pakikipag-usap sa pagitan natin at ng Diyos, isang papuri na umaalingawngaw sa katahimikan ng ating puso. Maging sa trabaho, sa daan o sa oras ng matinding pagsubok, nararamdaman natin ang kapayapaan at ang katiyakan na Siya ay kasama natin. At sa gayon, nauunawaan natin na ang tunay na pagsamba ay higit pa sa isang awit o ritual. Ito ay ang buong pusong pagsuko ng ating buong buhay. Ngayon, kailangan kong sabihin sa iyo na nakapagbahagi na ako tungkol sa Espiritu Santo sa iba pang mga video, ngunit walang duda Ito ang isa sa pinakamahalagang video na nagawa ko. Sa araw na ito, hindi ko lamang ibinahagi sa iyo ang ilang karaniwang palatandaan na nararanasan ng maraming tao kapag sila'y nagsisimulang lumapit sa Diyos at tumanggap ng Espiritu Santo, kundi pati na rin ang mga palatandaan na madalas sa ating limitadong pag-unawa ay itinuturing natin na masama. At narito ang misteryo, palaging nais ng Diyos na lumapit siya sa atin. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, siya ay kumakatok sa ating pintuan. Naroon siya, tumatawag, hinihintay tayong hanapin siya ng totoo, na handang ibigay sa Kanya ang lahat ng ating pagkatao. Kaya't hayaan mong siya ay kumilos sa iyong buhay, manalangin. Hanapin siya ng may bukas na puso. Makipag-usap sa Kanya at hayaan siyang maging Panginoon ng iyong buhay. Ibinigay sa atin ng Diyos ang salita ngayon at ako'y nagpapasalamat sa pagbabahagi nito sa iyo. Inaasahan kong ang nilalamang ito ay naging isang mahalagang regalo para sa iyo. I-click ang video na makikita sa iyong screen upang magpatuloy sa pakikinig sa mga mensaheng biblikal. Naway pagpalain ka ng Diyos ng labis at hanggang sa susunod nating pagkikita, pagpapala at kapayapaan.